Hi guys, maayong adlaw kan yung tanan. So guys, shadow kuno asa karon ang mapakita sa akong vlog. Unya siya po ang kana siyang videographer aning iyang mga gipang buhat. Siya jud ang nag-set up anak sa camera guys kung asa niya dapat ibutang. Siya jud ang ni-volunteer ana na, na ma mag-video ko samtang naglimpyo ko sa gawas o mamubo ko sa atong tanom. Pero guys mulihok jud na sila bisag walay camera kay automatic jud na pag wala gani sila klase nakatuka jud na sila sa mga trabaho diri sa balay. Kay bisan mga lalaki ning among mga anak kay sis mga saligan jud ni sila or mosalig jud mi sa ila na bisag wala mi diri sa balay kaya nila jud na mubarog sa ilang kaugalingon. Kay, maudyo na pirmaminti, amo i-remind nila na dili panahon na ami sa inyong kiliran, dapat magtuon jud mo na mo barog sa inyong kaugalingon tapos kahibaw mo na mo atiman sa inyong kaugalingon kami dili man sa mi perpekto na pagkaginikanan no pero mas maayo nang tudluan nato ang ato. Kaya para pag abot sa panahon dili sila luoy kung dapat kita na mga ginikanan open ta sa atong mga anak kay kami guys ultimo utang kasabot jud ang mong mga anak mao nang sila in town kahibaw sila sa among sitwasyon